Anong ganap sa mundo ng showbiz? Si Darryl Yap ay kilala sa kanyang mga kontrobersyal na proyekto at matapang na social media posts. Nitong September 2, nag-viral ang isang blind item na ipinost ni Direk Darryl Yap sa kanyang Facebook page, kung saan may binanggit siyang tungkol sa isang artista na umano'y nagpalaglag sa Singapore. Ayon sa post ni Direk Darryl, "Kapag artista ka, tapos nagpalaglag ka sa Singapore, bawal magpakacool." Agad itong nakatawag ng pansin sa mga netizens, at marami ang nagtag kay Kapuso actress Rhian Ramos sa comment section ng post. Ang mga paratang na ito ay hindi bago para kay Rhian. Noong nakalipas na dekada, naging kontrobersyal ang hiwalayan nila ng kanyang dating nobyo na si DJ Mo Twister, kung saan lumabas ang mga isyu tungkol sa umano'y pagbubuntis at pagpapalaglag ni Rhian. Isang tweet ni Mo ang naalala ng mga netizens, kung saan sinabi niyang, "The difference between you and me dear? Your loved ones get a funeral. My 3.5-month-old child was thrown in the trash." Dahil dito, muling nabuhay ang mga espekulasyon at pinag-uusapan ng mga netizens ang isyong ito sa social media. Ayon pa sa ilang netizens, ang post ni Direk Darryl ay kasunod ng video ni Rhian Ramos na gumamit ng viral edited music mula sa She Mean It Like statement ni Vice President Sara Duterte.
She may not like how I answer. She may not like the content of my answer. But I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Hanggang sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Rhian Ramos tungkol sa mga haka-haka at espekulasyon ng mga netizens.